Alright mga tol, meron tayong ano, lakad na naman. Sniper Gaming muna nga pala tayo ngayon. Buti na lang andito yung motor ni Bayaw. Iramin muna natin. Bibili na naman tayo ng mani. Meron kasi tayong delivery. Kung kulang na lang is yung mani. Motor ang ginagamit ko kasi pagka yung Hilux gamit natin, inaabot ako ng siyam-siyam. twenty-five na kilo lang naman na mani bibilin natin. So ayun, tara, bili na tayo. Buti na lang naka-sniper tayo ngayon, hindi masyadong mangawit. Sabi ko nga eh, baka bumiyahe si Bayaw eh. Sabi naman ni Nene, wala daw, hindi daw babiyahe si Kuya kasi pahinga. Magpahinga ata muna. Napagod siguro kasi panay-panay ang sagad sa biyahe. Pagasolinahan na lang natin to mamaya. Actually may mga fruits na kasi dun sa bahay, no? Ang kasama niyang mani is yung mga prutas na nasa bahay na. Sila misis na kaninang namili nun kaninang madaling araw. Ito naman ang aking assignment, bumili ng mani. Isasabay sa delivery mamaya. Galing tayo kanina sa Marikina. Natid sila ate dun sa pwesto. Tapos pagkahatid natin sa kanila sa pwesto, dinaanan ko naman yung panga doon sa aming supplier. Para lagi tayong maraming panga. Para sa mga madalas kasi magkaubusan ng panga, kawawa naman yung mga nadayo, no? So, pero talagang nagkakaubusan pa rin. Pero ayun, nagdagdag naman tayo ng supplier. And then pagtapos natin pick upin yung panga dun sa supplier natin, ayan, nagpahinga lang tayo ng konti sa bahay. And then bakbak na naman. Bili na naman tayo ng mani naman ngayon. Hindi naman natin i-deliver to kasi ibubuk na lang natin para hindi naman tayo masyadong pagod. Bibili na lang ako ng tape dun sa ano, D B para mai-tape ko na lang dito sa likuran ko mamaya yung ano, mani. After pala natin ng D B, pupunta pa ako ng Pure Gold, bibili ako ng ano, additional order. Para hindi masyadong traffic, para hindi naman tayo masyadong hirap. Buti nga nandito tong sniper, kung hindi hirap na hirap na naman ako dun sa big bike ko. Ang hirap din kasi pang pick up nun. Medyo napapatagal tayo kasi mahirap nga isingit sa kung saan saan ang big bike, diba? Unless kung medyo maluwag-luwag, mapapabilis ang ating biyahe. Kapag ka ganun eh, hirap tayo, lalo't pag may karga. Medyo traffic yata ah. Pag naman sana. Pero yung traffic na yan, baliwala yan sa sniper pagka okay naman yung clearance, pag medyo nakakalusot-lusot. Ah, medyo masikip lang, pero kaya naman. Okay kuya, kaya mo yan. You can do it. You can do it kuya. Huwag alanganin sa kanan ang overtake. Dito tayo.
Kagandahan lang pagka sniper yung ginagamit ko eh sa pagmumotor ko. Wala nang marami maraming ritual, hindi kagaya sa big bike ko, ang daming para akong ano, ang daming ritual eh. Ang tagal ko bago makaalis kasi nga mabigat. Unlike na itong sniper, pagkasuot ko ng helmet tsaka gloves, rekta alis na agad. Eh yung big bike, ang daming ikot-ikot, ang daming atras-atras, mabigat eh. Saka mas confident i-drive to pagka traffican lang naman, madaling i-maniobra, madaling kontrolin ng sniper. Lalo pagka may karga, mas okay to kasi compare naman dun sa big bike, di ba? Mabigat na tapos kakarga mo pa yung likod, talaga mako-compromise yung balancing saka yung pag-andar mo, syempre hindi ganun kabilis dahil naiilang ka eh. Eh dito, hindi masyado pagka may karga. Upright position, hindi tayo nakakasubsob kaya okay lang. Alas otso na pala, mag alas otso na. Mabilis lang naman to, makakauwi rin naman tayo kagad nito. After kasi netong pamimili ko, tsaka dun sa Pure Gold, dadaan na rin ako kasi limang pirasong ano lang naman yung pahabol na yun. Ibubook natin kagad para ano, book na lang para hindi na tayo mag-alis sa bahay para mag-deliver, no. Hassle pa kasi pagka ako pa, nakapagod din. Ibang klase rin talaga yung hatak ng sniper, no. Malakas din para sa one five five c c. Sarap talaga i-drive ng ano, sniper. Para sa akin lang ah, ang sniper is the best na underbone when it comes to ano, mas comfortable kasi siya pagdating sa sa, sa Raider, no. Mas komportable ako sa kanya na sa body positioning or sa pag-upo, hindi ako masyadong nangangawit unlike sa Raider. Pero kung sa tulin at tulin lang din naman, talagang siyempre talaga naman king of underbone, Raider, tsaka etong sniper. Nasa hinete na rin talaga yan. Tsaka siyempre kung sa karga, karga, di ba? Lamang lang talaga na itong sniper na to is talagang ano, komportable. Tsaka hindi magpapahuli siyempre yung bilis nito, talagang ano, palong-palo rin.
Nagkaroon din kasi tayo ng Raider eh, kaya alam natin yan. Maganda lang sa Raider, mas masarap isingit-singit yun. Mas madaling isingit. Pero sa ano, comfortable, kung pag-uusapan kung komportable ba yung Raider, ayos lang. Hindi naman masyadong nakakangawit, pero mas komportable kasi pag itong sniper. Kasi mas ayos yung position mo dito eh, oh. Sa Raider kasi may konting subsob. Konti lang naman, hindi masyado. Alam nyo guys, gusto ko rin mag ano eh, magtayo ng car wash. Ang problema, wala pa akong masyadong idea. Kung car wash lang naman, madaling pag ano, madaling pag-aralan. Ang problema, hindi, ayoko naman ng basta car wash lang. Gusto ko rin matuto yung mga detailing, kung kaya ng accessories, di try natin, diba? Gusto ko yung medyo may alam naman tayo kahit pa paano bago pumasok. Kasi nagkaalam ako kay Missus eh. Pag sabi ko, pag nakabelo-belo, gusto ko magtayo ng karwasan para lagi na rin malinis yung Hilux ko tsaka yung mga motor, yung mga pangkulong-kulong tsaka yung big bike ko, laging nalilinisan. Malay mo someday matuto tayo dun sa larangan ng mga car wash na yan. Yung car wash naman madali lang talagang pag-aralan yan dahil basic lang. Gusto ko lang matuto yung mga detailing. Malay mo someday na, wala namang masama. Kahit anong opportunity, oportunidad, bukas naman ako dyan. Basta dumating, basta may pagkakataon, handa akong matutunan, handa akong aralin. Kasi dadating ang point na mapapagod din tayo sa negosyo natin na to. Nakakata nakakapagod din tong negosyo namin ni Missus ngayon kasi araw-araw bumabakbak kami sa nakikipagsapalaran, gising, pagod, talo si Missus Kaya minsan nag-iisip ako ng negosyo, nagmumuni-muni ako na ano kaya yung magiging pwede naming negosyo someday pagka medyo nagka-edad-edad na kami na hindi masyadong nakakapagod pero goods naman yung kitaan. Kahit sino naman siguro, pag nagkaedad na gusto medyo relax-relax na rin. Pero hindi tayo titigil syempre na magtrabaho. Ang sa atin lang yung baka magkaroon tayo ng, nag-iisip lang ako ng negosyo na medyo madaling i-manage lalo pagka nagkakaedad na. Kasi hirap habang buhay. Okay lang ngayon kasi medyo bata pa kami. So tingin ko dadating din kami sa punto na ganun. Wala pa, siguro wala pa ngayon. Medyo kinikilatis pa natin yung sarili natin kung saan tayo nababagay. Diba? Walang masama sumubok sa ibang negosyo. Basta meron kang pampunan, banatan mo. Alright guys, ano na tayo? Sibat na tayo. Nagawa na natin lahat ng mga pinapagawa ni Missus Okay.
Let's go. Ito kagandahan sa ano eh, uh, sniper na to. Hindi masyadong ano, mahirap dalhin kahit may karga sa likod. Pero may konting ano, konting siyempre mabigat na rin yung likod kasi nga kinargahan natin, 'di ba? Pero hindi naman kagaya nun sa big bike na talaga ang hirap kontrolin pag meron ng karga sa likod. Lakas talaga ng sniper na to. Pigil na pigil din yun. Lakas eh. Uh, mawawala naman siguro itong sama ng pakiramdam natin pag pinawisan tayo. Kaya kayo guys, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Kilos lang kayo ng kilos. Huwag kayong makukontento sa mga kinikita nyo. Hindi ko naman sinabing huwag makontento at gumawa ng masama, no? Ang ibig ko lang sabihin doon is huwag kayong makontento na ganyan lang. Kaya nyong dagdagan o improve pa yung sarili nyo, mas maganda yon. Wala namang masama doon sa marunong kang makontento. Kung yan lang talaga ang gusto mo sa buhay. Pero kung mataas ang pangarap mo, kilusan mo ng kilusan, banat ng banat, dada, pasasaan pa yan. Pag kilos ka ng kilos eh, nangyayari din sa'yo yung mga iniisip mo lang, yung mga pangarap mo. Maniwala ka lang sa sarili mo kasi walang ibang maniniwala sa'yo kundi sarili mo. Minsan kasi, kahit na yung mismong pamilya mo, wala pang bilib sa'yo yan. Hindi kaya mismong mga kasama mo sa bahay, minsan wala pang bilib sa'yo yan at hindi ka susuportahan ng mga yan, di ba? Hindi ko nilalahat, pero sinasabi ko lang yung mga nararanasan natin, pumapasok lang sa isip natin, no? Minsan ganun talaga, kahit pamilya mo o kahit yung mga nasa kasama mo na, hindi ka pa susuportahan yan. Unless meron ngang, meron ka na ngang napatunayan eh, di ba? Minsan hindi ka pa rin susuportahan eh. May mga nagawa ka na pero hindi ka pa rin susuportahan. Kasi hindi mo mapiplease ang isang tao o mga tao kung talagang ayaw sa'yo. Kaya ang mangyayari niyan, gawin mo lang lagi yung mga gusto mo para sa sarili mo o para sa mga taong nakasuporta sa'yo o para sa mga taong nagmamahal sa'yo. Yan lang lagi ang itatatak mo sa isip mo kasi wala eh. Ganyan talaga ang buhay eh. Unfair. No? Pinipilit mo maging fair pero minsan ang mundo napaka-unfair, no? Ganun talaga. Hindi kagaya ng iba o hindi kagaya ng lahat ang tumatakbo sa isipan mo. No, magkakasalungat kasi tayo. Minsan, akala mo mabuti ka, yung pala sa paningin ng ibang tao ay masama ka. Ganun lang naman yon, no? Kanya-kanyang uh, perception lang yan. Kaya, Kung mabuti ka sa paningin mo, eh mas maganda yon. Di pagpatuloy mo. Basta mabuti sa paningin mo, mabuti at wala kang ginagawang masama, no? Kaya mo na lang na uh, masama ka sa paningin ng iba kasi ganun din naman sila. Tingin nila mabuti sila, kaya hayaan na lang din natin sila, di ba? Ganun lang yon. Kanya-kanya tayo ng perception sa buhay, no? Kasi minsan nga, di ba? Minsan tayo hindi natin alam sa sarili natin na meron din tayo mga mali, ganon, ganon lang yon. But ganon din sila. Pero syempre, siguro sa katagalan ng panahon, dahil nagbabago ang tao, malalaman mo, oh, magtatanong ka rin sa sarili mo, oh, may mali ba sa akin, ganon. Ganyan talaga buhay. Tuloy-tuloy lang. Basta as long as nakakatulong ka, pinipilit mo araw-araw maging mabuting tao, goods na yon. Basta wag ka lang gagawa ng masama, yung labag sa Diyos, labag sa kagustuhan ng ating Ama. Then tuloy-tuloy lang ang buhay natin mga tol.